Buti na lang pala. Buti na lang. Huwag ka na magalit, huwag ka na magalit. Ayusin natin yung paa mo. Diyos ko po, ano nangyari sa paa mo? Paano ako makakadapo ng maayos na ito? Tingnan niyo naman nangyari sa kanya, oh. Putol. Tapos yung isa, mapuputol na rin. Tanggalin natin itong isang, baka sakaling maremedyo pa natin yung isang paa mo. Hindi kita sasaktan, hindi kita sasaktan. Oh, tingnan naman to. Pulot yung tali. Very bad, very bad. Kailangan dandanin natin na alis. Buti na lang pala, pinakialaman kita doon sa pugad sa mga anak mo. Teka lang, teka lang, hindi pa tapos, hindi pa, hindi pa. Wait, wait, wait lang, wait lang. Kailangan maalis natin yung buong lubid sa paa mo. Para makaapak ka kahit paano ng ayos. Kung hindi, mapuputol na naman yung paa mo. Oh, ano nangyari sa'yo? Saan ka nagsusuot? Bakit ganyan ang paa mo? Hirap tanggalin ah. Masyado mahigpit, nasakal yung paa. Hindi yun natatanong, dati ako nag-aalaga ng kalapati. Kaya, wait lang, wait lang. Cool ka lang, cool ka lang, okay? Tingnan nyo naman guys. Oh, tingnan nyo kanang paa niya. Putol, as in putol. Siguro napulot-putan din to ng lubid, kaya putol siya. Then yung left na paa is puno pa rin, puno din ng lubid. Eh buti na lang pinakialaman ko siya sa pugad niya. Kaya lang parang huli na ang lahat. Hindi pa, hindi pa, hindi pa huli lahat. Gawa natin ang paraan niya. Kaya maalis natin yung ano, lubid sa iyong paa. Kahit pa paano, eh makahinga yung paa mo at hindi na matuluyang maputol. May anak ka pa naman. Buti na lang may gunting tayo na ano, maliit. Kalma ka lang, kalma ka lang. Akong bahala sa'yo. O, di ba? O, God. Huwag mag-alala, hindi kita sasaktan. Bagkus ay palalayain ko yung paa mo sa pagkakahigpit ng mga sinulid na yan. Grabe. Sobrang higpit ng sinulid.
Ano talaga yung paa mo, pero at least hindi na magtutuloy yung pagkasakal ng paa mo sa sinulid. Sana eh mabuhay ka pa ng matagal. At aalagaan mo pa ang iyong mga anak. Tingnan niyo naman, tingnan niyo naman yung paa niya, oh. Kanina puno-puno ng lubid dyan. Yung kanang paa naman niya, eto, putol. Siguro naputol din sa lubid. Ah, ngawit ako. <laughs> Ngawit ako. Lubid sa paligid ng paa mo, kahit may sugat yan, nagagaling din yan. So, pero pag natanggal to lahat, giginhawa yung pakiramdam mo. Wait lang, wait lang. Kalma ka lang, kalma lang, kalma lang. Okay, pahinga muna tayo, pahinga. Pahinga muna tayo. Buti na lang pinakialaman ko yung pagkakapwesto mo sa anak mo. At nakita ko yung paa mo. Diyos ko po. Grabe to, grabe. Tayo sinulid sa paa. Buti na lang may anak ka dyan. At least, andyan ka. So, tanggal natin yung dapat tanggalin. Saan ka nang susuot? <laughs> Oh, grabe. Meron pa. Nakasakal pa sa paa mo. Wait lang, wait lang, wait lang. Hindi pa ito pakakawalan. Ayusin natin ang paa mo. Okay. Ayun siya. At least, wala nang nakapulupot na sinulid sa paa. So, wala nang magagawa to. Deform talaga yung paa niya. Pero at least, hindi na siya mapuputol katulad ng kabila. Sorry. Ikaw ay akin ang ibabalik sa iyong anak. Wait, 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 wait. Ibabalik sa iyong anak. Ito yung anak niya. Ayan siya. Sige na, dyan ka na. Okay. Whew. Minsan, yung pagiging pakialamero ay nagiging tulong. At least, natanggal ko yung sinulid sa paa niya. Sobrang dami. Whew. Ito nga po pala, nandito sa terrace to, sa terrace namin, sa tirahan ko. Ano siya sa, dyan lang siya sa corner, diyan, sa nagpugad. Okay na, okay ka na dyan.